Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po ito sa mga katanungan dahil may mga nagtanong po sa atin na ano ba yung mga magandang signal o SIM card dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Good afternoon, mga kaibigan. Isang magandang hapon sa lahat, sa aking mga subscriber dyan, sa aking mga followers. Good afternoon po sa lahat. Medyo matagal po tayo hindi nakapag-upload, no? At nandito po tayo ngayon sa market ng Norfa. Ipapakita ko po sa inyo, mga kaibigan. Ayan po, mga kaibigan. Dito po ako sa Norfa. Ayan. So, kaya po nandito ako, mga kaibigan, dahil namili po ako, no? At nandito ako ngayon dahil meron po tayong mga pag-uusapan. So, ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po ito sa mga katanungan dahil may mga nagtanong po sa atin na ano ba yung mga magandang signal o SIM card dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Pero bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, ay huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe po sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit niyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. No? At i-share po ninyo ang ating mga video para po ay makapanood din po ang ating mga kababayan. Lalong-lalo na po doon sa nais pong pumunta po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan, no? So, tayo na ay magpapatuloy sa ating pag-uusapan nga, mga kaibigan, na yun nga ang pag-uusapan natin ay patungkol ito sa ano nga ba ang magandang SIM card or talagang recommended na signal or SIM card dito, mga kaibigan. Actually, mga kaibigan, ang ginagamit ko po sa ngayon ay Pildik po na SIM card. At talagang yun po yung pinakamagandang SIM card or signal, I mean SIM card, mga kaibigan, para po dito sa bansang Lithuania. Yun po ang ginagamit ko ng una, no? Bumili po ako sa mga tindahan po dito.
Yung Philtech na yan, mga kaibigan, parang kilala or malakas po yan dito sa bansang Lithuania. Parang kumbaga dyan po sa atin ay PLDT. So ang PLDT talaga ay kilalang kilala po yan dyan sa bansang Pilipinas. So dito po sa bansang Lithuania, ang Philtech po ay isa ring kilala dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan. At yun nga, no? Yung pagdating ko po dito, mga kaibigan, bumili po ako sa tindahan, no? Sa mga tindahan po dito. Dahil ang tindahan po dito, mga kaibigan, ay hindi po katulad dyan sa atin na mga store-store lang. Dito po talaga ay ang tindahan po dito ay talagang isang malaki. Yung parang katulad ngayon sa pinakita ko sa inyo, yun po ang mga tindahan po nila dito kasi hindi po pwede yung mga store-store po dito kasi malamig nga po, no, pag winter. Kaya ang mga tindahan po dito naka covered po sila kasi pag taglamig nga ay ginagamitan nila ng heater, no? At yun nga, no? Pagdating po dito, bumili ako ng SIM card at yun po ang ginamit ko. Malakas po, mga kaibigan. Malakas po ang kanyang signal, no? And after nun, in after 1 month, I mean 2 months, no? Nag-avail po kami ng plan sa Tele2. Pag-avail ko po, mga kaibigan, ng plan sa Tele2, ang kailangan po doon na requirements ay passport at saka TRP, no? At ang purpose ko po doon sa pag-avail ko po na yun, mga kaibigan, ay magkaroon po ako ng mobile signature, no? Kasi napaka-importante po yun dito po sa bansang Lithuania, ang mobile signature. Kaya doon sa ating mga followers, sa ating mga subscribers na nandito na po sa bansang Lithuania na hindi pa po alam ito, so mag-avail po kayo ng plan para makapag-open po kayo at mag-active po, at maging active po ang inyong mobile signature, no? Ang purpose po noon, dahil kung mayroon po kayong mga transaksyon online, katulad mag-file po kayo ng tax refund or mag-file po kayo ng any online transaction here in Lithuania, mga kaibigan, napaka-importante po ng mobile signature. Isa din po yun sa pinaka-main purpose ko po, mga kaibigan, kaya po ako nag-avail ng plan. Ang nakakapag-avail lang po noon, mga kaibigan, ay yung hindi pa po bumababa ng 18 months below ang inyong TRP, no?
Mapwede pa po kayo mag-avail noon. Kailangan 18 months up, no, onward, 18 months pataas. Ang pinaka minimum po noon, 18 months, 18 months talaga, no? Yung TRP ninyo ay 18 months pa bago mag-expire. Yun lang po ang nakakapag-avail po noon. Pero pag 18 months below, hindi na po nila ina-accept, no? Minsan kung mga 17 months iniha pa lang na lang ang inyong TRP, minsan inaano nila, no? Basta depende sa pakikipag-usap po ninyo, no? At magkano po ang monthly po noon, amin po na binabayaran. Ang binabayaran ko po ay na signal ay nagkakahalaga ng 19 point something, no? Hindi po parehas, no? Plus yung mobile signature mo, ang binabayaran ko po. Ang mobile signature po ay minsan 0.58 po ata yun. Kaya inaabot po ng 21 something yung binabayaran ko sa plan ko po sa Tele2. At yung SIM card nyo po mga kaibigan na binili nyo sa store na SIM card ay itatapon na po yun. Kumbaga, yung number nyo po dati na sa binili nyo po sa store, sa labas, na hindi pa kayo nang-avail ng plan, di ba may binili po ako na SIM card, example, may binili po ako na SIM card sa labas. Yun din po ang aking ginamit na SIM card. Hindi po nila papalitan yun, yung number ko. Pero yung SIM card, papalitan po yun. Tatapon po yun. Pero yung SIM card na ipapalit sa iyo, yun pa rin po yung number na inactive nila. At yun din po yung number ng SIM card po ninyo na ipapalit sa iyo. Ganun po mga kaibigan. Baka naguluhan po kayo, ulitin ko. Yung binili ko pong SIM card sa labas nang bago po akong dating dito, yun yung number na po yun. Pag nang pagpa-registered ko po or pag-avail ko po ng plan sa Tele2, huwag niyo pong papapalitan yung number. Yung pa rin po yung number na ginamit ko. At yung SIM card, dahil ang SIM card po na binigay po sa akin, eh, yung pa rin po yung number. Sabihin niyo lang po na huwag niyo papalitan yung number na ginagamit mo. Lalo marami na po kayong contact doon dito sa bansang Lithuania. Huwag niyo po papapalitan. Kumbaga, yung SIM card lang ang papalitan doon, pero yun pa rin ang number. Yun pa rin pong ibibigay ng Tele2. No? Ang purpose po noon ay para magkaroon po kayong mobile signature dito po sa bansang Lithuania. At mayroon po kayong plan na hindi niyo po kailangan magpara-load-load sa mga store. Para, or I mean, dito po, hindi na po talaga kailangan mag-load-load dito sa mga store dahil sa Ano po nito, sa apps po ng Pildic ay pwede ka pong mag-load mismo ng sarili mo, no? Pero na yun lang po kaya kung bakit ako nagpa avail ng plan sa Tele2 dahil magkaroon po ako ng mobile signature at yung number na po yon nakapangalan po sa akin, no? Kaya yun po ang pinaka-recommended ko po sa inyo na signal or SIM card dito po sa bansang Lithuania, ang Pildic po. Tsaka yung Pildic na po yun, pwede, yun po ang iparegister din po ninyo doon sa Tele2. No? Ang kailangan nga po doon, ulitin ko, passport at saka TRP. At 18 months above po ang nakaka-avail po ng plan, no? Doon po sa Tele2. Yun po ang nakaka-avail ng plan sa Tele2. 18 months above. Pag 17 months ini ha, pwede nyo pong pakiusapan. Dahil may kasama ko po naka-avail po ng gano'n. 17 and a half na po yung ano niya. So yun lamang mga kaibigan, nawa nagkaroon po kayo ng idea patungkol po dito sa SIM card dito po sa bansang Lithuania, oh. At sa pag-avail po ng plan at saka sa mobile signature, sana nakakuha po kayo ng idea dito po kung ano po yung mga gagawin po ninyo at ano po yung magandang signal po dito. Yun po ang aking pinaka-recommended, Pildic po mga kaibigan, no? And then ano nyo po sa Tele2, i-avail po nyo ng plan. So salamat mga kaibigan. God bless sa lahat. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. And don't forget to hit bell all para lagi kayong updated sa ating mga pag-uusapan dito. So pasensya na kayo dahil minsan matagal tayo nakapag-upload dahil sa sobrang busy po sa trabaho, minsan hindi ko na po napopokusan. Pero I will do my best na magkaroon din po kayo ng update dito po sa bansang Lithuania, no? Mga kaibigan, kaya huwag po kayong magsawa dahil later on baka makapag-vlog po tayo tuloy-tuloy. Dahil pagbalik na po ang schedule ko ng 8 hours everyday kasi ngayon po 6 to 6 po kami kaya minsan wala pa akong time. Kaya salamat mga kaibigan. Tawa ay ingatan po lagi ng Panginoon and God bless.